Magandang araw mga babies. So ito nga yung sitwasyon natin. Uh, meron tayong isang colony na ano, may mga honey siya pero wala na siyang brood. So ang gagawin natin ngayon, uh, hanap tayo ng isang box na marami ang brood, tsaka lagyan natin ng brood to. Pero ingat tayo, baka yung i-rescue natin na brood, baka andun yung queen. So ito yung sitwasyon niya ngayon. May mga worker, kaso lang wala ng brood. So mas maigi talaga na kung mag-alaga kayo ng stingless bee, marami kayong colony. Kung sakasakaling may ganitong problema, masosolve nyo kaagad. Okay. Okay, ito yung isang box na maraming brood. Tapos kuha tayo dyan. Tapos rescue natin doon sa kabilang box. So spray, spray, spray. So ayan no, medyo marami siya. Okay, sige. Ah, rescue ka na. Sige. Lagay lang kayo ng ano, ng brood dun sa kabila. Tingnan mo rin, baka nandyan uh, si Queen. Medyo oh, marami. Okay. Tingnan mo. Tingnan mo kung andyan ba si Queen. Sapatin mo lang, baka maisama mo si Queen paglipat dun sa ano, kabilang box. So kung wala, wala ba? Tingin mo wala. Dusiin mo. Ano mo? Sige, tingin mo dyan. Wala. Okay, lagay mo dun sa kabila. Ayan. Okay. Tapos, kuha pa ng konti. Konti pa. Tal, marami naman yan. Ayan, medyo sige. Sipatin mo kung andyan ba si Queen. So kung wala naman, sige. Sige, lagay mo lang. Tapos ano, is pausok, pausok ng konti, pausok para medyo ano. Yan, para kumalma sila. Importante yan.
Ayan. Meron pa. So, pwede na siguro yun. Sige, takpan ulit. Ayan. Medyo galit na sila. Kasi inistorbo natin sila. Ang oras pala ngayon, nasa mag alas nuwebe na ng umaga. Tapos, i-secure mo. Ah, kunin mo na yan. Wala na yan. Sige. Yan. Kailangan mai-secure natin. Tulungan natin silang ano, masealed yung bahay nila. O yung box. Teka, ayun pa yung tape. Ano pa? Ano yung tape? Kunin mo. Kailangan natin yung ma-sealed para hindi mapasukan ng ano, kalaban. Ayan o. So, yung ano lang, yung kahit anong yung ano lang na tape, yung masking tape. Ayan. Kahit papaano eh ma-sealed natin yung box. Kalahati, kalahati. Ayan. Sige, ano mo, dikit mo. Dikit mo muna. Sige, dikit. Paikot, ah, ano mo na, ipaikot mo. Huwag mong putulin yung tape para sealed talaga siya. Tuloy-tuloy yung tape. Ayan, ganyan. Huwag mong putulin para ano, mas doble yung sealed niya. Ayan o, naka-sealed na. Ayan. Mukhang maubos na ata yung tape. Sige, sealed mo. Ganyan. Oh, putulin mo dyan sa may entrance.
Yan, galit na sila. Oh, sige, okay na yan. Dikit mo na. Okay. So, yun yung pinag-rescuehan natin na brood. Pinagkuhanan natin na brood. Yan, pwede na yan. O, yan, ito na yung ano, yung pinaglagyan natin ng brood na box kasi medyo nanghina yung ano niya, yung colony niya. Wala silang brood. So, importante, ah, rescue tayo sa ibang box. So, ano pala natin yung yung stingless bee pala natin ay yung native sa atin, yung munggo-munggo. Ayan. Kahit hanggang dyan lang. Sealed naman yung sa kabila. Ayan. Putulin mo na dyan. Ayan, importante may sealed talaga. Sa total, mamaya isi-sealed naman nila ito. Pero habang medyo ano pa, ah, tulungan na natin sila na ma-sealed yung box nila. Ayan o. Maya maya ito, isi-sealed na ito, isi-sealed na nila ito. So, importante na kahit ano, ah,
Excuse me.
tulo, tulungan natin ano. Okay, pwede na yun balik doon sa pwesto niya. So, salamat po sa panonood, mga babies. Ingat po tayong lahat. Let's save the bees.